Tol, sila ba yan?
Ah, sige ano, diretso kay Tower two.
Ah. Sila to, pre, sila to.
Kaliwa. Oo, sila yan.
Ayos ah, nakaitim na ba na?
Mm.
Gwapong gwapo si Maisan, nakaitim na ba, no?
Maisan, ano na?
<laughs> Okay, let's go. Si Maisan nagda-drive, pre.
Hindi, hindi, hindi si Maisan.
<laughs> Akala ko si Maisan eh. <laughs> So yan guys, at the moment, nandito na tayo sa condo ni Erwin. At uh, pumunta na po dito. Finally si Maisan mga chong, kasi hindi po kami makakapunta doon eh. Tol, hindi tayo makakapunta doon sa Laguna kasi nga wala tayong travel pass. Tapos puro checkpoint. Kaya buti na lang, pinuntahan na po kami ni Maisan.
Buti naman. Buti naman pinuntahan mo na.
Nandyan po siya. Puntahan na po natin. Let's go, tol. Tara na. Ay. Yan. Patayin ko yung hazard, pre. Hindi na.
Patay mo.
Okay. Tara. Let's go. Ay. Yan, time check tayo. It's six P M At although wala pang internet si Maisan, kinuha niya na yung P C niya. Kaya syempre, puntang-punta na. Uy! Tol, ikaw na pala yun, tol? Walang yan. <laughs> Ikaw na pala yung boy. Kala ko sino, boy. <laughs> Boy, what's up, boy? Ano, yan. Tara namin. Let's go. Hairpat mo. Ay, hello po. Yan, papa mo, men.
Tara na ba?
Tara. Kamusta biyahe?
Okay lang.
All good lang. Ano, boy? May internet ka na?
Wala pa, boy.
Wala pa rin. <laughs> Patay, patay tayo dyan, boy.
Merong ano, may...
<laughs> Tol, what's up ka muna? Billionaire Gang Official, yan.
Sap, sap, sap.
Tol, ito na, official. Welcome back, yan o. Welcome back, Maisan. Tol, pag nakita mo yung P C mo, tol. Ay, meron ka na bang ano, headset? Headset ka na? Wala pa, naku po. Bumili ka na lang doon, bibilihan ka ba doon? Oh, earphones na lang. Oh, pambili tsaka bili rin ng mic. Tara, pre. Boy, welcome sa bahay ni Erwin. <laughs> Tara, tol.
Pasok po.
Yan. Tol, sobrang tagal na nito nakatambay dito, men. Isang linggo na yung P C mo. Nasaan na yung P C niya, men?
Nandun, nandun, nandun.
Okay, ito na. Oh! You know. Oh, lang yun, oh. Ito na, nakatambay lang dito. Pero, na-set up na po natin to, pero hindi pa na-installan. Nung ano, Microsoft ba yun, bro? O S.
O S.
O S. So, May! Oh, May, ikaw na bahala doon mag-install nun. Kasi hindi na-installan ni ano eh, ni King F B. Ay, yan si Tito. Tito, what's up po kayo, Tito? Father ni Maisan? Kay, pa, kay Tito ka pala nag, ano, nagmamano men, ha? Medyo, ano, medyo <laughs> mahihain din. <laughs> At talaga na, ito na, oh. Tagal mo mas maboy, para naman makita kagwapuhan mo. Oh. Oh, yun, oh. Oh, lang. <laughs> Oh, tol. Oh, yan.
So, ayun uh, guys. Andito na tayo.
Ner, anong ginagawa dyan?
So, sa wakas, boy, pumunta ka rin dito. <laughs> Walang iya ka. Okay. Tol, ito na, tol. Tol, ito. Pre, walang sabit to, boy. Sinasabi ko sa'yo. Pangpawiran din to. Itong C P U na to. Yan. Yan. Ito si Airpat na mag, ano nito, bubuhat.
Bigat yan.
Gucci na. Tapos, ito.
Ito, mouse.
Kamusta na ba yung ano mo, pre? Yung...
Ano men?
Pre, ito.
Sab- sabi...
Sasaksak mo.
Hmm. Ah, yan.
Sa ano, gagana na yan. On mo lang.
O, sabihin mo, pre, kung anong gagawin mo para kahit wala ka pang internet, paano ka makakapag, ano.
Magdi-data muna ako. <laughs>
Hmm, bulsa mo.
<laughs> Magde-data muna, mag, ano, kailangan mag, ano, no, tol, yung,
Bulsa mo yan.
Saan to, boy?
Bulsa mo.
ano yun? Yung mag, mag-go surf, pre. Go surf fifty para sa one gig.
Pwede yun. Gago sila ibig ganun.
Hmm. Tapos, tol, ito, men, may mga pailaw ka pa niyan.
Ano yan, men?
Pipindutin mo, tapos mag-iiba-iba yung kulay.
Mm, dito sa ano?
Hmm.
Pinakamaganda niya yung auto.
Men, kunin mo na. Kunin mo na yung, yun nga, unang, tol, syempre, congrats pala, pre. Unang sahod po ni Maisan. You know? Kailan, tol? Bukas na.
Hindi.
Men, pwede mo na kunin bukas.
<laughs> Pwede na ba?
Oo.
Pwede na bukas yun, may reference ka na eh.
Pwedeng pwede na. Tapos, bilhin mo na yung pinakagusto mong, pinakamagandang uh, mic, mic para maging magma-mic ka, pumunta ka sa S M sa Laguna or kung saan man doon. Logitech, di ba, pre?
Hmm, Logitech.
Logitech na yung kunin mo, men. four thousand yun. Investment na din yun. Kaya kailangan mo yun, pre.
Yun yung pinapagamit sa'yo ni Mama.
Yun nga.
Oh, yan.
four thousand.
Up, yung ginagamit niya.
Hmm.
Meron din ako dati nun sa bahay, boy. Diba?
Ayan, Gucci na to.
Kaso,
May lang yung kulang na saksakan dito, pre. Pala.
H D M I.
Mike.
Um, webcam, kung mag magpe-facecam ka na. <laughs> Magpe-facecam ka na ba, boy?
Hindi pa.
Ay, hindi pa. Pero ayun, kitang-kita na yung mukha mo, pre. <laughs> Yan, mic, tapos H D M I. Yun yung uh, nawala eh. Ikaw, min, bakit parang H D M I, pre?
Hindi ko alam ito. Alam ko ito.
Safe na, safe na. Let's go.
Saan na kami?
Ito, ayan. Si ano na sa monitor.
Pati ano?
Ito, ito lang ito.
Mm, yan, buhatin mo na yan, May. May, yung pet mo. Kumakain ka pa ba? Mag-ano pala tayo, ha? Magsusubik tayo. Subik tayo next week. Ano?
Hanggang sa mukha.
Buti na lang nandiyan si Tito na ano. Yun, no? No?
Ano na ba?
Yun, no?
All good. Oh, partner, halika.
Doon, no?
Partner, ano masasabi mo sa ano? Mga, syempre, Billionaire Gang supporters.
Saan? Sa Billionaire Gang supporters.
Tanggalin mo yung mask mo, pre.
Maraming
Para kitang-kita, men. O, ayan.
maraming maraming salamat sa inyo.
Men, lakasan mo kasi masyado ma... Men, lakasan! Pre, masyado kasi maingay dito, pre. Diba? Lakasan mo naman, boy. Oh.
Maraming maraming salamat sa inyo, Billionaire Gang supporters.
Yun ah.
At uh,
Men, tsaka yung pagbabalik mo, pre. Yun yung kailangan. Men, ano ba yan?
bukas na yon, bukas na yon.
Bukas na agad?
Bukas na agad. Data lang.
Data lang.
Data lang.
I-install mo agad. Kahit eighty gig.
Install ko agad. Data lang.
Ayos pala eh.
Okay pala eh.
Okay ba?
Ayos.
Oh, ano masasabi mo, men?
Ang galing.
Bukas na agad, men. Tapos maraming abangan nila bukas at saka
Abangan nila. Ano?
ano pa ba?
<laughs>
Maraming maraming salamat sa mga ano.
Murahin mo, putang ina nyo lahat, babalik na ako.
Sabi mo, men, muray mo rin si Kimchi, pre. Kasi ang dami na ata naging boyfriend doon sa city, pre.
Gago. Legit ba, pre?
Eh, biro lang. <laughs> Ano?
At uh, syempre sa iyo, partner.
Ano?
Salamat.
Yeah.
Tals.
Yan, oh.
Win.
Yun.
Welcome.
Oh, tol, ito na, officially. Men, um, welcome back. You know? Kasi, tol, ngayon na nakuha na po ni Maisan yung P C niya. Kasi hindi nga namin ma-deliver doon. So, gumawa na si Maisan ng paraan. Partner, welcome back. You know? Sige, tol, ingat. Kasi malayo pa biyahe nyo.
Oo, tol.
San, san kayo, men? Biyahe nyo?
Laguna. Makati.
Laguna pa.
Bye-bye.
Oh, bye-bye. <laughs> Oh, sige, tol. Sunod ulit, men.
Bye-bye.
Subic.
Rubik.
Okay.
Tayo apat.
Picture muna tayo. Yan, maganda magpi-picture muna. Ah, dito po, para may ilaw. Men, ano na lang. See you na lang sa oh, next week. Kasi pre, ah, sasabihin ko na, Billionaire Gang supporters, bu ah, malapit na po yung first merchandise drop natin. Yung clothing po ng Billionaire Gang.
Subic!
Subic na daw.
Subic! <laughs>
<laughs> Ingat tol, dito.
Rubik.
Salamat po. Ingat po kayo.
Tol.
Tol, wait lang, wait lang.
Sige tol, ingat men, ingat.
May tatry ako.
Ano, ano, ito pray mo.
Maisan!
Oh.
Ano?
Bye-bye.
Ina mo.
<laughs>
<laughs> Paano, paano? Ganon, ganon, ganon.
Tol!
Ay, saan?
<laughs>
Bye-bye.
Ay, saan?
Bye-bye, Tol.
Ay. <laughs> Sige boy, sige boy.
Tol.
Ingat boy. Okay, men.
Win.
Ingat. Bye-bye. <laughs>
Bye-bye. <laughs> So yan guys, nandito na tayo sa bahay. At actually, ito yung picture namin kanina. Ayan. Tapos nung pinost ko po yan sa Facebook, tol. Pakita mo sa kanila, tol. Ito po yung picture, di ba? Ayan. Napa, tol, napaka-pogi natin dyan, tol.
Siyempre!
Di ba? Napaka-gupings natin dyan, tol.
Tol,
Pero, tol, merong, merong pong nag-comment na parang sobrang nakakatawang meme. Ito po. Ayan, tol, pakita mo, tol. Eh, dalawa natin, dalawa, papakita natin ng dalawang beses.
tol, ano na?
Ayan. Wala na. Ayan, tol, oh. Ito ako, si Don Marco. Si Home Erwin. Ba't kamukhang kamukha mo?
<laughs> Kapula din, tol, oh.
Ano pangalan yun, tol? Squid, ano yun?
Si, si Patrick.
Ay, si Patrick pala. Ayan, tol.
Patrick Starfish.
Tol, kamukhang kamukha mo si Patrick, tol. <laughs>
Pareho kami.
Tol, parehas kayo mataba, tol.
Mata mataba ang utak.
<laughs> Sir, tol, ano masasabi mo ano, kay Maisan? Oy, kamaingay! Nagbablog!
Winty, ano ba?
Hindi! Ay, hindi. Baka gusto lang gam- ano, batiin yung mga mga bilyonaryo. Ganun. Mga bilyonaryo! Tol, ano masasabi mo kay Maisan, tol?
Mais.
Ah.
Ang ina, Winty, ang kulit mo!
<laughs> Tol, kunin mo nga. Ang kulit eh.
Winty, liya dito.
Ang yato. Aray! Aray! Aray!
Winty, liya dito.
Ano ba yun? Hmm. O, tol, ano masasabi mo, tol?
Oo. Mais, you're, you're welcome.
Yan! <laughs>
<laughs> Nabasa kami para sa'yo.
Yan!
Kaya dapat, yung mga pangarap mo, tuparin mo na.
Oo nga pala. Oo. Yo!
Yan.
Walang ya. Tsaka syempre, ah, uh, focus lang sa pagka-grind. Tapos talagang ano lang, men, focus lang sa goals. Di ba, men? Dapat ganun talaga eh.
Oo.
Ayan, tol, welcome back syempre. Malapit na yung pagbabalik ni Maisan sa syudad ng mga bilyonaryo. Abangan nyo pa yung mga chong. Tatapusin natin to dito. Billionaire Gang!
Peace out!
Number one.
Woo! Ay, mali. <laughs>
<laughs> Mali ka. Gago talaga. Number one, pre. Isa pa. Billionaire Gang!
Number one! Peace out!
Yan.
Dito sa Bang bang, kasama ang gang gang.
<laughs>
Di pwede harangin, hari billionaire gang, what? Kaya makipagsabayan sa laro. Bang bang, mga tunay lang pwedeng kasama ko. Gang gang, mamahaling kotse doon nakasakay. Dadating ang B G pare.